So guys, eto na yung ano natin, no, natapos na natin sila. Ayan, i-rewire at saka lagyan natin ng lupa. Alipag, ano, lalagyan ko na lang sila ng abono. Ayan po siya. Ayan. Ay, ito nyo. Ayan po. So gaya po ng sinabi ko nga, hindi ko muna ito tinanggal kasi ang purpose nito para maka-attract siya ng pagkain para dito sa ating bonsai, para mas mabilis lumaki itong pinakakatawan niya o yung trunks. Ayan, siya nakapagod kasi. So ayan po siya. Tapos ating isa natin yung ating balete. Balete po yan. Ayan, kaya makita nyo po. So kung ano nyo po, ang balete po ay yung sinasabi na binabahayan ng kapre. So imagine niyo kung punong balete ito, anong kapre po na andyan? Maliit. Ay, di ba yung nasa malalaking puno niyan, sabi higante yung itsura. Eh paano kakasya yung ano yan? <laughs> So meron. So maliit lang po yung naandyan na kapre o kaya tikbalang. So ayan po. So sana po nagustuhan nyo. Bali ito pong ano na yan ay sanga lang po yan, galing lang po dun sa mga tumutubo na ano nung time na ginawa ko po yan na maliit pa siya. So isa po ito ngayon sa yung sa buhay ko na lang po na ginagawang bonsai ito. Ito tsaka yung sampalok natin na naandun sa kabilang bahay na nabuhay. Yun na lang po yung mga pinakamatanda ko na nagawang bonsai, kasi yung mga ano ko noong tayo po ay nagkasakit ay napabayaan, eh nabayaan na lang din ng mga anak ko. Ayun, namatay na lang. So nasayang. Gaya ng isa natin, yung pinakamatanda natin na sampalok doon na almost nasa 15 years na yun. Kasi mas matanda pa yun dun sa bunso ko eh. Noong time na ano ko yun. Yun ni galing sa buto. Noong time na ginawa ko. So ito na lang yung mga natitira ko. Pero marami po tayong mga maliliit na bonsai na yung kung ano yung mga video. Ito meron pa nga ako na Mga ito yan, mga hindi pa ano, eh katulad niyan no, na wala na yung sa forma, pero ginugroom po natin yan kasi hinahabol ko muna yung mga itsura ng trunks nila. Ayan, no. Saka natin yan, ano yung mga dahon. Kaya rin ito, ayan. Mga lahi ng ficus. Ito yung katulad nung yung isa natin, yung sabi ko sa inyo na nako sa memorial. Ayan, mga sanga na lang po yan. Ito, baliti din to. Kaya mas malaki yung trunks nito. So hindi ko pa naayos. So pag ano, gagawin ko to ng video kasi babawasan ko yung sanga na nasa ibabaw na yan. At ipoporma natin yan. Ito po, may ficus pa tayo rito. Ayan. At ayun yung mga, tapos yung mga dati na natin na unang nagawa, ayan yung sila. Ito yung isa natin na yung in root over, expose root o root over rack. Yung actually nasa root over rack to ngayon. Ito yung ginawa natin ng video noong nakaraan. O, ayan o. Malago na uli yung dahon niya. So titrima natin yan para maano yung forma niya. So gawa ko na lang yan ng hiwalay na video uli. So ayan po sila. Kung napapansin nyo po. So pera po dyan. Ito po yung iba natin. So ito, kung nakikita nyo to, alam nyo kung ano yan, bayabas po yan. Pero ito naman galing sa buto yung bayabas na yan. At saka yung bayabas na yan yung maliliit na klase. Ito naman po yung isa, yung ginawa natin noon ng video. Ito yung bayabas na guwapol po to. So ayan. So pagka ano yan, palaguin lang muna natin yan para makadagdag ng taba dyan sa trunks niya bago tatanggalin natin yung nandito na tumutubong mga maliliit na yan. So ayan po yung mga ginawa natin nung nakaraan. So ayan na po sila. Nagkakaporma na po uli. Pati itong ating Chinese holly. Kung nakikita nyo, ayan. Guys, so, oh, ganda, di ba? So maliit lang po yan. Kaya nalaglag na yung mga bulaklak niyan. Nung nakaraan may bulaklak yan. Pero pag ano yan, magbubulaklak ulit po yan. So ayan po siya. Tapos yung ating melendres, ayan. Kung napapansin niyo po bakit minata kayo, ayan yung may kulay pink. Tinali ko po yan ng straw. Bali, tawag po yun dyan ay fusion para mas mabilis tumaba yung sanga. Actually, dalawang puno po yan pinagdikit ko. Nakatagalan po yan kasi para katulad din yan ng mga balete pag ano yan. Nagdidikit po yan pag sa ano yan. So ayan, bago mabulok yung straw na yan, matik yan, magkadikit na yan. So ayan po yung mga ano natin na naandyan lang siya. Gino-grow out lang natin sila. Ayan o. So ayan po yung video natin. Sana po ay nagustuhan nyo. At ayun pa yung isa natin. Ito nauuka kasi ng ano eh. Wala akong makuha ang ano eh, moss para ilagay dyan sa gilid eh. Pero ayan ang forma po niyan. Makikita niyo po. So ayan po guys. So sana po nagustuhan nyo yung ano natin, ng final video natin doon sa ginawa natin pag-ayos ng bonsai. At sana po suportahan nyo pa rin yung aking FB page at saka yung YouTube channel ko, Joel Nahil po YouTube channel, at Kuya George Clown yung ating FB page. Tapos ito po yung ginagawa natin, ito yung pinaparami natin na juniper, Cascade juniper po. Ayan, meron tayong nabuhay rito na isa. Ayan. So ganito yung style niyan. So ito inano rin natin. So dito iyon, dito siya nanggaling. So ayan po guys. So sana po uli nga, maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching. God bless. Happy planting. Happy bonsai.